Ikaw magkano na itaw?
Okay guys, magandang araw sa inyo.
Hoy, ikaw magkano itaw?
Saan di ba? Ito?
Tanong mo nga sa kanya mamaya. Ipa-
Ito, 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 ito. Yan, yan, yan. Yan. Mamaya yan. Wala pa si ate.
Kaya nga,
Wala pang dating pa yan. Ito, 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 ito.
Sandaan na lang ate, sandaan. Hindi, sandaan lang.
mura na yan eh.
Ito, mamaya natin malaman yan.
Sandaan lang ata yan.
Yan. Mga guys, bagong tinuturo ni ate. Pero meron tayong iba vlog ngayon.
Ba't nakakamera na may cellphone?
Kasi ito, meron tayong gagamba rito eh, no? Gagambang bahay. Ayan guys, gagambang bahay. Gagambang bahay.
Naibalik na yung hagdanan doon.
Paglabanan natin kay gagambang bahay tsaka sa ano ko.
Kay Ruda, na yung na, right?
Ayan ang gagambang bahay guys. Ayan, gagambang bahay.
Hagdanan, naibalik na kahapon. Hindi nakita mo?
Ayan, ayan, gagambang bahay. Pero meron tayong mga gagambang Tagalog dito.
Sabi ko ate?
Kita nyo naman, di ba? Ayan, oh. Tagalog, Tagalog yan. Oh.
Ako narating ko ate.
Tagalog, di ba? Ayan, Tagalog, gagambang Tagalog. Tapos meron tayong gagambang bahay dito.
Alam niyo na gagawin niyo.
Ano kaya paglaban natin kaya, no? Kasi mali, medyo kasi laki niya lang to, yun.
Alam niyo na gagawin yung dalawa, di ba? Yung araw natin? Alam niyo na.
Nakikita ko, gagambang bahay.
Ano pa?
Ayan guys.
<laughs> Ayaw matutugtog dyan.
Aba naman yan. Wala Kopiko black.
Ay, ano?
Kopiko brown. Yan lang guys. Oh.
Kaya sinasabi ko, parang mga mga tao. Kaya yun.
Yung mga kaibigan, mga katambay, ito. Subukan natin paglabanin kaya to, itong gagamba na to, tsaka gagamba Tagalog. Gawa natin ng video mamaya. So balik tayo mamaya guys. Yun.
Kaya sinasabi ko, pag mga taga rito.
Okay guys. Uh, peace out. Abangan nyo po ang video na to. Gagambang bahay versus Tagalog G. Peace out.
Meron.